Happy Healing Morning po!
Healing Galing, sagot sa inyong hiling, lunas sa suliranin. Healing Galing, Healing Galing, alternatibong solusyong maaasahan, siyensya para sa ating kaalaman. Healing Galing.
Happy Healing Morning po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario. At welcome po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Kukumustahin po natin ngayong umaga si Mami Lorena na naging panauhin po natin sa programa last year sa isang episode tungkol po sa infertility. Sa tulong po ng Healing Galing Gamutan, sila pong mag-asawa ay nabiyayaan ng isang napakapoging supling matapos ang pitong taong paghihintay at paghahanap ng tugmang gamutan. At ang good news po mula kay Mami Lorena ay on the way na po si baby number two dahil six months pregnant na po siya ngayon. Pero alam niyo po ba na hindi lamang po pala kahirapan sa pagbubuntis ang natulungan ng ating gamutan kay Mami Lorena, kundi maging ang kahirapan sa paghinga dahil inabot po ng sampung taon ang pagtitiis niya sa sinusitis condition bago pa niya nakilala ang Healing Galing. Panoorin po natin.
Ako po si Lorena de la Cruz, nakatira po sa Barangay Navarro, General Trias, Cavite. forty-three years old na po ako ngayon. Nag-start po siya nang nasa ibang bansa po ako kasi ang trabaho ko po noon sa bahay, tapos pag umaga marami po akong ginagawa, kaya sa hapon na rin po ako naliligo, gabi. Tapos pag matutulog po ako, basa po ang buhok. Sa pagbangon ko pa lang po sa umaga, yung ilong ko po hindi na po ako makahinga. Tapos pag inatake po, sobrang sakit po sa ulo. Yung migraine po talaga, yun yung pinaka, hindi ko kinakaya minsan. Iniiyak ko na lang po sa sakit. Nang, nang nagpa-check up po ako, nasa sa Abu Dhabi na po ako noon eh. Niresetahan po ako ng gamot. Ininom ko lang po ng mga ilang araw, tapos hindi ko na po siya tinake ulit. Kasi parang hindi po ako gumagaling.
May apat po na pangunahing sintomas ang sinusitis. Ang pananakit ng bahagi ng mukha, baradong ilong, kawalan ng pang-amoy, at pagtulo ng mucus o discharge.
Kung dalawa sa apat na ito ay hindi nawawala ng mahigit sa tatlong buwan o twelve weeks, itinuturing po na chronic sinusitis ang kondisyon, tulad ng naranasan ni Lorena na inabot ng sampung taon. Paano nakatulong ang Healing Galing Way sa chronic sinusitis ni Lorena? Alamin po mamaya sa aming kwentuhan sa Ang Galing. Sa Healing Katanungan, mga nagtatanong tungkol sa sinusitis condition ang ating pong tutugunan. At sa Lakbay Kalusugan, sa mga nahihirapan ding huminga, hindi dahil sa sinusitis, kundi dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin. Ibabahagi po sa atin ni Kuya Benson ang ilang mga diskarte kung paano makakapag-stretch ng budget sa pag-grocery nang hindi naisasantabi ang food safety. Lahat ng yan ay ibabahagi po natin ngayong umaga para matanggal ang mga bara sa ilong at sa bulsa. Dito lamang po sa inyong kinagigiliwang healing show ng bansa, ang Healing Galing sa T V. Ano po ang magandang vitamins pag madalas sipunin? Madalas po akong nagkakasinusitis. Ano po ang pwede kong gawin?
Sasagutin ni Doctor E ang mga tanong tungkol sa sinusitis at magbabahagi si Kuya Benson ng tips kung paano makaskor ng discounted na pagkain na ligtas pa rin kainin sa pagbabalik ng Healing Galing sa T V.
Healing Galing.
Subaybayan ang Healing Galing sa official website na healing galing dot p h, sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel.
Healing Galing.
Mga tanong pangkalusugan, bibigyang kasagutan sa Healing Katanungan.
Sa ating healing katanungan, sabi ni Julius Herrera, hi po. Ano po ang magandang vitamins pag madalas sipunin? Minsan po umaga lang ang sumpong tapos nawawala na po sa tanghali. Salamat po. Okay, Julius, gawin nating holistic ang approach ha para hindi ka nagiging sipunin. Nakita ko sa description mo na malamang-lamang ay puti ang plema kasi sabi mo sumusumpong siya sa umaga at nawawala pagtanghali na. Ang pagsumpong sa oras at panahon na malamig pa ay palatandaan na nasa yin o nasa lamig ang iyong imbalance. Kaya pag umiinit na, pag dumadating na ang katanghalian, nawawala na, na-neutralize siya ng kusa dahil sa init. Okay, so kita na natin, mas magandang iinumin mo ay warm beverages, diba? Para hindi ka magpuproduce ng puting plema o sumpong tuwing umaga. Okay. Maganda rin na vitamin mong natural bukod sa healing food tablet natin kasi pang-immune system naman yon kaya pinapainom natin. Pero mas hiyang para sa condition mo, Julius, ang mga magbibigay ng dagdag na init sa system. Halimbawa, sa halip na magkape ka sa umaga, edi salabat na lang. Luya ay uh, magbibigay sa'yo ng dagdag na init para ma-neutralize yung malamig mong system. Bukod sa luya, nandyan ang turmeric. Sa pagluluto, pwedeng lagyan ng cayenne pepper o yung paminta mismo natin, paprika, yung mga ganyan makakatulong. At higit sa lahat ay ang sikat ng araw. Bawal muna sa'yo ang hamog kasi magpapatuloy ang ganyang nararanasan mo. Sa halip, yung early morning sunshine, mga twenty to thirty minutes every morning, lalo na kung sasabayan mo ng exercise. Ang exercise na pampalakas ng baga eh yung para kang naglalambitin sa monkey bars para lumuwag yung baga. At tiyagaan mo ng paghaplos ng Healing Galing Oil sa dibdib, sa likod, sa tigkabilang gilid ng leeg, lalo na kung meron ng mga kulani, no? Tiyatiyagaan natin, sundan ang pag-inom ng mainit-init na herbal cleansing tea at maaring ulit-ulitin niya ng three times a day para sa mabilis na pag-improve ng condition. Maraming salamat, Julius, sa iyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Si Sheila de la Cruz naman, sabi niya, good morning po, Doctor E. Madalas po akong nagkakasinusitis. Ano po ang pwede kong gawin? Alright, babalik tayo sa holistic approach. Sheila, ha? Unang-una, alamin natin kung saan tayo nagkamali. Tayong mga girls, aba kadalasan mahaba ang buhok, lalo na kayong mga kabataan, makapal ang buhok, tapos nagmamadali sa pagligo at hindi na nagagawang patuyuin mabuti ang buhok sa tuwalya o sa hair dryer man lamang, no? Yung iba sasakay pa ng motorsiklo at magsusuklob ng helmet habang basa ang ulo. So, kandidato sa sinusitis condition. Bukod dyan, pagka laging malamig ang ating nalalanghap, matagal ka ba sa mga air-conditioned room, sa opisina, karaniwan na, ayan, hindi advisable na. Kailangan sa sikat ng araw, mainit, no? Katulad ng payo ko kanina. At saka, yung ating mga iced beverages, no? I-avoid muna natin. Mga mainit-init muna na Inumin, no, ang ating ikukonsume. Hindi mo sinabi kung anong kulay ng plema mo o kung anong oras sumusumpong para matansya ko kung nasa yin, nasa yang, or nasa hong ang imbalance ng iyong system base sa traditional Chinese medicine, no? Anyway, kapag kaganyan na ang kondisyon, meron tayong tinatawag na nasal steaming procedure bilang natural operation natin, no? At uh, ang paggamit niyan ay kasabay ng gentle massage ng Healing Galing Oil habang nilalanghap ang steam mula po sa thermos na bote kung saan itataklob mo ang malinis na embudo at doon sisingaw yung uh, pinakuluan mo dapat muna pala <laughs> na tubig na dadagdagan mo ng dalawang kutsara o higit pa ng vinegar hanggang sa nalalanghap mo na ito. So tuloy-tuloy ang gentle massage ng Healing Galing Oil bilang natural operation for twenty minutes at uh, pwedeng ulit-ulitin three times a day. Lagi mong sundan ang pag-inom ng mainit-init na herbal cleansing tea. At kailangan kapag ka marami ng plema na nag-accumulate at nararamdaman mo na dumadalas, ang i-avoid po natin ay yung pampadami ng phlegm. Ang karaniwan na pong pampadami ng phlegm ay ang mga citrus fruits. Lalo na pagputi ang kulay ng plema, lalong dumadami po pagka kumakain tayo ng may pulp na mga prutas. Okay lang po yung makatas na prutas na walang pulp, katulad ng peras, yung mga ganyan, di ba? Yung mga singkamas. Pero pag may pulp na nabibilang po sa citrus fruits, no? Dalandan, oranges, suha, yung mga ganyan, hindi po advisable kapag ka puti ang plema dahil lalong dumadami. Marami pong salamat sa inyong katanungan. Sana po ay makatulong ang aking payo.
I-instashot na ang reseta ni Doktora.
Sa taas po ng presyo ng mga bilihin ngayon, siyempre mas gusto natin yung mga nakasale o may diskwento kapag <laughs> nag-grocery tayo, lalo na po ng pagkain. Pero kung minsan ang nabibili natin ay malapit nang masira o mag-expire kaya mura. Paano natin masisiguro na ang naharbat natin pagkain ay safe pa rin kainin? Narito po ang tamang diskarte mula kay Kuya Benson.
Buhay sa ibang bansa, paano kaya? Tunghayan sa Lakbay Kalusugan with Kuya Benson.
Happy Healing Morning po sa lahat. Happy Healing Morning po, Doc E. Mabuhay! Oh, gulat na naman kayo, no? Ako po si Kuya Benson. Tuloy po kayo sa Lakbay Kalusugan. Ayan, ayan, ayan. Nagtataasan na naman po ang mga presyo ng mga bilihin. Kaya kailangan mas maging masinop at mas maging practical po tayo sa paggastos. Haharbatin ko po lahat ng malalaking diskwento po sa shops o sa grocery shops po dito sa Finland dahil sa pagtungtong po ng alas otso ng gabi ay mas malalaki po. Nagbibigay po sila ng mas malalaking diskwento sa mga pagkain. Tara, samahan po ninyo akong mga harbateste mamili. <laughs> Pag tayo po ay namili ng mga discounted na pagkain, kailangan isipin natin mabuti ang food safety. Kitang-kita nyo naman po dito sa Finland ay malinis talaga at nakabalot na maayos ang mga paninda para hindi ma-contaminate. Pero syempre po, pag uwi natin sa bahay, kailangan ayusin pa rin natin ang storage ng mga nabili natin para mas humaba ang shelf life at hindi makasira ng tiyan pag kinain po natin. Unahin po natin ang tinapay. Pag bumili po tayo ng discounted na tinapay, pagdating po sa bahay, ang pwede nyo pong gawin na ilagay ito sa freezer para hindi agad amagin. Initin nyo na lang po sa toaster o sa microwave ang pagkain nyo para malambot at masarap pa din na parang bago. Sa mga meat naman po o karne, kadalasan nabibili po ito ng minus sixty percent ang discount pag alas otso na ng gabi. Kung minsan may overstock sila o kung minsan naman ay two days na lang ang expiration date. Ang maganda pong gawin dito pagkabili nyo bago nyo po store sa ref ay lutuin nyo po agad. Ang ginagawa ko po ay pinipirito ko o pinapakuluan bago ilagay sa maayos na mga lalagyan. Sinisigurado ko po na malinis at luto para pag kinain ko ito sa ibang araw, hindi po sasakit ang aking tiyan. Sa mga gulay naman po at prutas, depende po kung anong klase ng gulay at prutas ang mabibili ninyo. Gaya po nito, hinog na kamatis, hugasan po niyo agad, tuyuing mabuti at lagay sa ref para hindi agad masira. Yung iba pong gulay, niluluto ko na rin agad gaya ng ginagawa ko po sa karne para ma-preserve at ready to eat na rin pag nagutom ako. Sa pag-imbak po natin sa loob ng ref, tandaan po natin ang first in, first out. Ilagay nyo po sa likod ang mga bagong stock at sa harap naman po ang mga lumang stock para yung luma ang uunahin ninyong kainin at maiwasan ang pagkasira ng pagkain. Paano po? Maraming maraming salamat na naman po sa inyong oras na ilaan sa Lakbay Kalusugan. Muli po, ako si Kuya Benson mula po dito sa Finland na nagsasabing lakbay at laban lang!
Minsan yung parang may nakabara sa ilong mo na, <clears throat> naranasan mo yan?
Opo, lagi po.
Paano? Ah, naalala mo pa?
Parang gumaganyan po ako. Gumaganon po ako kasi ang, ang pangit pong pakinggan.
Ayan.
Paano nakatulong ang Healing Galing Way sa sinusitis ni Lorena? Ang galing! Susunod na!
Kung kayo ay may katanungan, mag-text lamang sa zero nine two one, four four five, zero three five five o kaya ay mag-email sa healinggaling at ymail dot com. Maaari ding mag-comment sa Healing Galing official Facebook page o magpadala ng sulat sa Healing Galing Main Office sa five two two Quirino Highway near Corner Mindanao Avenue, Novaliches, Quezon City. Pinapayo ni Doctor E ang paggamit ng Healing Galing Guava Soap at iba pang Healing Galing Organic Soaps gaya ng aloe vera, avocado, banana, lemon, at seaweed. Handog ng inang kalikasan.
Healing Galing.
Maaaring mag-trigger o magdulot ng pagsumpong ng chronic sinusitis ang mga sumusunod: pagkakaroon ng allergy sa alikabok, pollen, o fungi, exposure sa usok tulad ng second-hand smoke, pagdevelop ng nasal polyps, pagkakaroon ng injury sa ilong tulad ng deviated septum, pagkakaroon ng impeksyon gaya ng sipon, pagsumpong ng hika o asthma, dental problems gaya ng impeksyon sa ngipin, at pagbagsak ng immune system. Para malunasan agad ang sinusitis, mahalagang malaman ang naging sanhi o trigger nito upang maiwasan at hindi na maulit ang pagsumpong. Mga tunay na kwento ng kagalingan, The Healing Galing Way! Ang galing!
Kasama po natin ngayong umaga ang isa sa mga suki at avid na avid sa Healing Galing. Ito po ay si Lorena de la Cruz. Happy Healing Morning, Lorena.
Happy healing morning din po, Doc.
Sa mga regular na taga-subaybay po ng Healing Galing, matatandaan nyo sa episode ng infertility, unang naging guest natin si Lorena, dahil seven years ba na tinatry nyo makabuo ng baby, wala at wala, di ba?
Opo. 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 Wala po.
Tapos ngayon, nag-Healing Galing po siya nung anong taon yon?
Nag-start po ako two thousand thirteen po yun. Nag-
Ano ang naging baby mo?
Ang baby ko po, ah, baby boy.
Baby boy.
Baby boy.
At para patunayan, siguro sinubukan ni Lorena, totoo ba tong Healing Galing na to o baka temporary lang?
Meron.
Eh, pinatunayan niya po, kaya ngayon ay meron na naman siya sa kanyang tummy.
Meron.
Ano ina-expect mo ngayon, baby girl?
Ang dami po nagsasabi, girl po. Ano, six months na po siya.
Six months na.
Opo, six months na.
Wow! Magiging ano na, baby number two, no?
Opo, number two na.
At may isa pang inalagaang karamdaman po si Lorena, lalo na nung Ah, nagtrabaho siya sa Singapore, nag-Abu Dhabi, palubha ng palubha yung sinusitis condition niya. Kaya naalala na naman niya ang Healing Galing. Kaya-kaya ito ng Healing Galing. Pag-usapan natin, no? Para dun sa mga nanonood na maaring may sintomas na sila ng sinusitis condition na nararamdaman, eh hindi pa alam. O, paano yung sumpong sa'yo ng sinusitis condition?
Pagka ano po, lalo po paggabi, hindi po ako makahinga. Halimbawa naka naka-side na nakahiga pero 'pag opo, tap
Nas- o, so, paisa-isang butas lang ng ilong ang nakakahinga. Ah, yung headaches.
Madalas po akong magkaroon ng migraine tapos dito po sumasakit, lagi po.
Oho, nagma-migraine. Ang migraine, kalakalahati lang ng ulo.
Opo.
Either sa harap lang, or sa likod, or sa kanan lang, or sa kaliwa lang, ganon.
Opo.
Ganon din ang naranasan mo.
Op
Pero nung una, alam mo na ba na sinusitis to?
Hindi po kasi nung nasa Abu Dhabi po ako nagpa nagpa-check po kami sa doktor, isang beses lang po.
Mm-mm.
Tapos yun nga po may sinus daw po ako.
Okay. So, itong sinuses natin kasi, Lorena, ayan, meron tayo dito sa may bandang kilay, dito sa may tigkabilang gilid ng ilong, sa ilalim ng cheekbone, no? Ito yung mga hollow, no, na bahagi ng ating bungo na kapag ka umatake ang sinusitis, yung inflammation ng sinuses, doon nag, uh, ano yan, nagsisimula na yung mga sintomas na nararamdaman natin. Minsan yung parang may nakabara sa ilong mo na, <clears throat> naranasan mo yan?
Opo, lagi po.
Paano? Ah, naalala mo pa?
Parang gumaganyan po ako, gumaganon po ako kasi ang ang pangit pong pakinggan kasi na
Ayan. <laughs> Oo.
Ano siya eh, yung pag nandito siya, lagi siya nagtatrabaho. Pinapatawag ko niya ako, masakit na masakit daw ang ulo niya. Ang ginagawa ko, hinihilot-hilot ko lang siya ng ano, langis. Siguro nalalamigan ang likod niya. Mahina ang resistensya niya, kaya ganun. Tsaka yung may tunog siya na ganyan, ganyan siya. Sabi ko, naku, sinus yan, huwag mong hayaan na ganyan yan.
Anong uh, ginagawa mo dati para guminhawa nung panahon na may sinus condition ka pa?
Wala po, hinahayaan ko lang po Dok kaya lalo siyang lumala. Kasi wala pong nag-a-advice po sa'kin na bawal pala pong malamig, bawal din.
Ayun. Lalo na yung pinuntahan mong doktor sa Abu Dhabi, walang ganon.
Wala po silang ang sabi lang po may sinusitis, may ano po sila, eh, may binigay sa'king reseta.
Mm-hmm.
Pagkabigay, yun na lang po yung binili kong ano.
Okay, anyway, so hindi ka gumaling doon, eh paano mo nabalitaan nga pala ang tungkol sa Healing Galing? Dahil palagi kang nasa abroad, di ba?
Napanood ko po yun Dok sa T V.
Ah, by chance, napanood mo lang.
Opo, sa T V. Nabanggit din po ng kaibigan ko dati, yung pampatak lang ng mata, pero hindi ko pa masyado nga pong pinaniniwalaan, 'di ba?
Mm. Ah, ini-endorse niya ang Healing Galing sa'yo, oh.
Tap opo, tapos nung yung nagkaroon nga po ako ng infeksyon, dun na po ako napaisip na ma-try ko nga.
Mm. Ayun, oo, naalala ko na nga po yung unang beses na nag-guest dito sa atin. Nasa ibang channel pa po kami noon.
Opo.
Si Lorena nga, Kasabay ng infertility condition na ang tagal nila bago magkaanak ay yun pala dahil meron siyang yeast infection.
Opo.
Ah, isa sa mga kadahilanan kaya hindi natutuloy ang pagbubuntis. Inayos natin dito sa Healing Galing.
Opo, gumaling.
Ayun. So, naaalala mo na palagi yung mga turo natin, tapos itinuloy na nga po niya hanggang sa sinusitis condition. Ano ang mga posible na isip mo kadahilanan bakit ka nagkaroon ng inflammation sa sinuses?
Sa tingin ko po yung unang-una po sa akin siguro yung pagpupuyat.
Mm-hmm.
Tapos pangalawa po yung pag-inom ng malalamig na
Yan. Pag nagpupuyat kasi tayo, ang, ah, nangyayari doon ay bumababa ang ating immune system. Okay.
Opo.
Tapos, malalamig pa ang iniinom mo, including bubbly drinks, yung mga buko juice, yung mga beer, <laughs> yung mga soft drinks, basta may bula, may bula.
Opo. Hmm.
Ayan. Magandang kombinasyon yung lamig at bula, positive ang sinusitis <laughs> condition doon, no? Mahilig ka rin ba dati sa ganon?
Mahilig din po, soft drinks. 'Yan lang po hilig ko din dati.
Ayan. Ah.
Ta's naliligo din po ako sa umaga, tapos sa gabi din po hanggang sa makatulugan ko pong basa yung buhok.
So, yung kombinasyon po ng mga, ayan, laging basa ang buhok, lalo na po yung dito, yung mismong katapat nung tayo ay baby pa na bunbunan na pinipindot-pindot, yun yun, no? Pag nag-develop po ng sinusitis condition, once nag-set in na po ang inflammation, masakit na po ito. So, pipindutin nyo yan. Pagka hindi pa natin ginawa ng paraan, ay magtutuloy-tuloy hanggang dito na, parang migraine condition na katulad ng naranasan ni Lorena. Tapos ayan, sasakit na, pwede nang mamaga ang pisngi, ang bahagi ng, ng may kilay dito kasi nga inflamed na yung sinuses, no? So, yun po, no, katulad ni Lorena, dapat natututunan natin na ayusin kaagad. Sana, huwag baliwalain, di ba? So, naranasan mo maging doktor ng sarili mo, ikaw yung nagsasagawa ng nasal steaming procedure.
Ako rin po, ako rin.
Mahirap ba?
Madali lang po, Dok, maglalaan lang po ng mga twenty minutes. Ako po kasi twenty minutes yung nilalaan ko, three times a day.
Okay. Aha.
Tapos pagka minsan po wala akong oras, dalawang beses lang po sa isang araw.
Okay. Aba, mas habang isinasagawa mo ang nasal steaming procedure, naranasan mo ba yung nararanasan ng ibang pasyente natin na lumalabas yung sipon?
Opo, naranasan ko po yun, Dok, habang nag
<laughs> Okay. May lumalabas na plema sa bibig.
Opo, meron po.
Okay. So, ilalabas mo yun. Huwag mo sisinghutin, no? Ano ang napansin mong kulay ng plema?
Parang yellow-yellow na rin po, mhm.
Yellowish. Ah, mahangin ka. Oo.
Parang may Green, tapos parang yellow, opo.
May greenish portion. So, combination ng Hong and Yang. Yung, yung yin and yang, yin yang hong yun eh. Yun ang kompletong pagtingin sa, sa mga elements na nagki-create ng imbalance sa system. Yung yin ay lamig ang ibig sabihin. Yung yang, init. Yung hong, yun yung hangin.
Hmm.
No? Kaya nasa hong at yang. Anong mas madami? Pinag-usapan talaga <laughs> namin ng plema. Pasensya na po sa nag-aalmusal. Ano ang mas lamang? Yung greenish or yellowish?
Yellowish po ang mas lamang, mas marami.
Yellowish. Kasi kapupuyat.
Ah, kaya po pala.
Puyat ng puyat, nagpo-produce ka ng maraming hangin.
Oh.
Kaya pag kinurot mo yung anit ng ulo mo, nahahatak mo siya. Subukan mo nga kurutin ang anit ng ulo mo ngayon kung nahahatak pa.
Parang wala po.
Wala na, di ba? Yung pinakaanit po, hindi yung hindi hihilahin ng buhok, ha. Dapat kasi nakadikit yung anit ng ulo natin. Walang hangin.
Hmm, wala na po.
So, walang lalabas na yellow phlegm. Nakailang sessions ka ng nasal steaming procedure bago nawala na?
Sa tingin ko po mga seven days po yung nasal ko, nawa nawawala na pero kinontinue ko pa po yun.
Oo. Nang?
Siguro once a day na lang po.
Nang?
Tapos sinasabayan ko po siya ng paghilot po dito.
Yan.
Dito ng warm ano, compress na kasama po yung healing oil.
Dit
Pinapaano ko lang po yung palad ko, pinapainit.
Ah, pinapainit mo yung daliri, pero may Healing Galing oil na at habang mainit, ipinapahid mo.
Tapos Opo. Sinasabay, opo. Tapos dito dito sa mga part po dito tapos dito.
Ayun, very good. Yan, ito. Dito, no?
O opo, opo.
Yan yung mga, ah, sinuses na nagkakaroon ng inflammation. Naituro ba sa'yo dati yung pagsistimulate ng sinus point sa dulo ng mga daliri?
Hindi po. Nanonood lang po ako sa inyo lagi, Dok.
Ah, ayun, <laughs> tinuturo ko po na extension naman ng sinus points natin ang dulo ng mga daliri, no?
Eto po.
Mula dito sa dulo ng hinlalaki hanggang sa lahat ng daliri. Sabi ko nga, pag nagkakape ka o meron kang mainit na baso, edi ihahawak mo lang yung dulo ng daliri. Pagkatapos, lagyan mo na ng Healing Galing oil at imamassage mo ng ganyan. Tapos, warm water nang iniinom mo noon.
Opo, tama po.
Umaga na lang ang ligo mo.
Umaga po ta's nagbibilad din po ng likod.
Pa-, nagbibilad na sa araw para lumakas ang baga.
Tapos nagbabay Nagba-vitamins din po ng Healing Galing.
Ah, tapos? Oh, nag-aano siya, healing food, tablet, no? Ganun lang pong holistic approach na may kasamang disiplina.
Nung nakagamit na siya ng Healing Galing, hindi na siya madalas mahilo, hindi na niya ako pinapatawag.
Malaki nang pinagbago niya. Pag may nararamdaman ako, napunta po ako sa kanya na hiram ako ng ano, ng healing oil. Kasi minsan nararamdaman ko rin yung naramdaman niya eh. Naniniwala po ako sa Healing Galing. Kasi dinanas ko rin pong gumamit at effective naman talaga.
At alam mo ba, Lorena, na ikaw ay isang certified healing galinger na, no?
Salamat po.
May maipapayo ka ba sa mga katulad mong dati ay medyo pasaway sa buhay dahil sa sobrang sipag?
Ang maipapayo ko po sa kanila, wag po sila mag-atubiling lumapit sa Healing Galing. Magpakonsulta po sila, lalo na po sa nararamdaman nila. Kasi para po sa akin, mas mabilis pong gumaling sa Healing Galing.
Ayan, naku Lorena, certified na certified ang pagiging healing galinger mo talaga.
Opo. Opo.
I'm sure lalaki ang mga anak mo, pati na yung baby number two natin, na healthy kapag ka marunong ang nanay. Alam ang dapat gawin, di ba? Thank you very much.
Salamat din po, Dok, sa inyo.
Okay. Kami po dito sa Healing Galing ay abot langit ang tuwa sa tuwing nababalitaan naming doing very well at very healthy ang mga dati nating pasyente, gaya po ni Mami Lorena, na talaga namang makailang beses nang napatunayan ang bisa ng holistic approach sa kanya pong mga karanasan. Sana po sa pamamagitan ng mga tunay na kwento ng paggaling na ibinabahagi po natin dito sa programa, tulad po ng mga kwento ni Mami Lorena, ay mas marami pa pong mabuksan ang isipan tungo po sa natural na gamutan, the Healing Galing Way. At uh, kung may pahabol pa po kayong mga katanungan, ipagpapatuloy po natin ang talakayan tungkol sa sinusitis at iba pang kondisyon sa ating pong e-consulta live mamaya po sa ating online program alas nuwebe hanggang alas onse ngayon din pong umagang ito sa Healing Galing official Facebook page at sa Healing Galing YouTube channel. Ako po ang inyong lingkod sa kalusugan, si Doctor Edinell Calvario, na lagi nagpapaalala, may hatid na kalusugan po ang luntiang kalikasan. Happy Healing Morning!
Naduling ng mata dahil sa kagagadget, paano bumalik sa normal? Healing Galing sa T V, alas siyete trenta ng umaga, Sabado.
Healing Galing.